Nining edisyon sa Palarong Pambansa, na-highlight usab ang matalagsaong istorya sa determinasyon o paglampos sa mga student athletes sa ilang tagsa-tagsang nga sports. Ato silang ila-ilahon pinaagi sa report ni Nico Serino.
Ang 17 anyos nga taga-Opon nga runner ang nakalangkat sa 11 gold medal sa Palarong Pambansa. Si Asia Paraase milampo sa 3,000 meter run secondary girls niadtong Huwebes. Ug sa subli niyang pagdagan kagahapon sa 1,500 meters, laing gold medal ang iyang nalangkat. Sa oras nga 4 minutes 50 seconds, personal best usab niya kini sa kaniadto 4:56 nga record.
Happy ko, sir, kay na nakalampos in taon ko nga nakadaog ko sa 1.5, but at the same time katong nga time nga naguol sad ko kay kanang ang nakita nako ba nga pwedeng hilak sa akong mga kontra na kanang murag ug para nako ang sakit pod para sa ilaha. Happy sad gyapon ko kay kanang naa man sad akong whole family.
Matod sa long distance runner, daghang hagit ang naagian niya sa maong sport apan wa kini makapa-discourage ug padayon siya nga nagbansay. Damgo niya nga mamahimong sakop sa Philippine Air Force.
Since atong cancer pag PATAFA, atong PATAFA 2000 ay mga 2023 or 22, sir, atong ni-appeal ko, and up until now naa say mga schools nga nikuha sa nako, sir. Humanan sa nako kong grade 12 sa eskwelahan nako sa public, sir. And saka na lang ko mag-decide in college.
Samtang sa distansya nga 38.89 meters, nalangkat sa estudyante nga taga Mindanao ang gold medal sa javelin throw. Gamay tuod pero di kabintahaan ang atleta nga si Jessica Lea Locentes, tagalungsod sa Cateel, Davao Oriental. Apan aminado ang iyang coach, pagsugod pa lang sa duwa, grabe na ang kakulba ni Jessica kung itandi ang iyang gitason sa uban nga mga players. Nabilib ang iyang coach sa determinasyon sa bata nga mulampos gyud bisan sa mga hagit sa kinabuhi.
Kay daghan pud kay sacrifice ang ilang giagyan kay lalo na naigo sila sa baha. Katong bago na provincial meet, 2 ka semana sila di na mo magalaw kay di sila katabok sa area. So ang paningkamot sa ilahang local coach ug sa ilang coach sa elementarya niya.
Mao nga makonsidera kuno nga tamis ang iyang kalampusan taliwa sa mga kalisdanang giagian.
Nalipay ko diri sa palaro na naka-gold ko na first time lang jud ko nakaanhi and magpasalamat ko sa mga coaches. Ang pangandoy nako na makatapos.
Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.